Everyone, good morning. So this is Coach Aimee. So ngayon, no, while traveling, no, pwedeng pwede mong gawin yung opportunity na meron kami. So kung ikaw laging nagta-travel, laging may mga meeting, no, pwedeng pwede mong gawin ang online business na meron ako ngayon kasi this is purely online. So while nasa biyahe ka, may bakanteng oras ka, lalong-lalo na paggabi kung ikaw ay isang full-time government employee katulad ko, pwedeng pwede mo tong gawin kasi tayo ay we are ano na, six digits earner na tayo. So malapit na tayo mag half million. So para isa din sa nilolook forward natin is syempre, madagdagan yung kita natin buwan-buwan aside pa sa ating salary from our work, no? So kung ikaw ay isang interested, no, isang tao dyan na katulad ko, nagti-take risk, and buti na lang sinubukan ko ang opportunity na to a year ago and talagang nagustuhan ko. So malay mo magustuhan mo din kung ikaw ay isang katulad ko na full-time government employee or kahit private employee or isa ka mang OFW na nasa abroad ngayon na gusto mo ng extra savings para naman pag uwi mo sa Pinas, meron kang gagamitin. So this opportunity is for you. So kung ikaw ngayon ay interested malaman kung ano may yung mga ginagawa namin dito, mag-message ka sa baba ng video na to para ikaw ay aking ma-assist and ako mismo ang mag-answer doon sa mga inquiries mo. See you in my inbox. Bye!